Ayan guys. At naggisa nga ako ng shrimp. Ayan ang shrimp. Gagawa tayo ngayon ng, luto ako ngayon ng curry shrimp. Ayan. Curry shrimp. At syempre, meron tayong rice white. Nilagyan ko siya ng green beans at saka ng corn kernel para masarap ang pagkain mamaya. Ayan, o diba? Sarap siya. Masarap yan guys. Tapos medyo lagyan natin ng sili para medyo maanghang siya. Yan ang lunch for today. Hindi ko na na-video ang kung paano paggigisa kasi busy ang lola nyo. Ayan, lagyan natin ng sili na haba at saka sili na ating hiniwang maliliit. Ayan guys, syempre lalagyan natin ng konting gata. Ayan, para mas lalong masarap. O, diba? Imekos natin yan. Ayan. Para ang texture niya ay maging ganyan na. Ayan. Pakuluan lang natin siya ng konti. At pamaya-maya luto na yan. Sarap. Ayan ang ating rice white. Kumukulo na rin. At syempre, meron tayong ditong sibuyas na puti para ilalagay natin yan sa pritong isda. Ayan guys, ito na ang ating fish. Lagyan lang natin siya ng asin. Ayan. Lagyan natin siyang konting salt. Ayan, kabilaan na lagyan natin. Lagyan natin ng baharat. Ayan. Yan ang kanilang baharat sa fish. Yan po ay maanghang. Ayan guys, nalagyan na natin siya ng baharat. Tawagin nila ay baharat. Ayan. Ang ingredients ng fish na ating ipa-fried mamaya. At ayan guys, syempre, naitapon na natin ang pinagkuluan ng ating rice. O, diba? Napakakulay ng ating rice. Takpan muna natin yan. Saglit lang yan, maluluto. At syempre, dito naman tayo sa ating curry shrimp. Nilagyan ko lang siya ng carrots at saka ng patatas. Kung gusto niyo nang wala, ay okay lang naman. Kung gusto niyo naman ng meron, ay mas masarap, mas maganda. O, diba? Makulay ang ating lunch for today.
At ayan guys, habang naghihintay tayong maluto ang ating kanin at saka ang ating shrimp, magawa tayo ng salata. Ayan, hugasan natin ang gagawin natin salata. Nagkari tayo ng shrimp. Ayan, hindi naman pinaluluto sa atin, pero ako lang, naisipan ko lang magluto. Ayan. Hugasan natin ang ating vegetable salad. Gagawa tayo ng salata para appetizer nila, siyempre. Ayan. Bihira na akong mag-video ng aking mga niluluto ngayon. Kasi hindi ko alam kung bakit hindi siya nag-grow pag aking ina-upload. Pero siguro, may time naman siguro yun na mag-grow. Pero ngayon ay wala talaga. Ayan guys, at medyo lagyan natin siya ng konting cornstarch. Ayan, para lumapot lang ng bahagya ang ating sabaw. Luto na ang ating rice white. Ayan, pinalagyan ng konting makulay ng ating amo. Ayan. O, di ba nga naman, mas masarap yan. Ayan guys, mekos lang natin to. At magpiprito na tayo ng fish. O, di ba? Medyo lumapot siya. Sarap, o di ba? Parang restaurant lang ang style niyan. At syempre, nakagawa na rin tayo ng vegetable salad. Ayan, ang kanilang appetizer. O, di ba? Sarap yan. At ayan guys, luto na ang ating shrimp. Ang curry shrimp, luto na, ayan. Tikman natin kung malasa. Sarap. Malasang malasa talaga siya. Ayan guys, luto na ang ating rice. Ang rice white nagkaroon na ng kulay. Ayan guys, nagprito na rin tayo ng isda. Siyempre, ang pinagprituhan niyan, diyan din natin iluluto ang ating sibuyas mamaya. Ayan guys, luto na. Lagay na natin ang sibuyas. Ayan, nagragig ako kanina kaya madumi ang aking kalan ngayon. Ayan na ang ating fish. Ayan guys, mekos-mekos lang natin.
Ayan, imekos lang natin yan. Hanggang sa medyo lumambot siya. Pagkatapos ilalagay natin dun sa ating fish. Ayan, dagdagan natin ng mantika. Kasi wala siyang mantika. O, diba? At syempre, meron din tayo diyang jarjir at saka ng radish, red radish. Ayan guys, luto na. Lagay na natin. Ayan, lagay lang natin sa ibabaw. Luto na yan at pwede na natin ihain. Nagmamadali na ang aking amo at nagugutom na daw siya. Ayan guys, nakaluto na ako. Thank you for watching. Bye!